May nakasulat po ba sa Biblia na mga taong tiyak na maliligtas sa araw ng paghukom?
Kwento at Babala.
Tiyak na madalas na nating narinig mula sa mga debate at pamamahayag, o sa social media, at maging sa mga kakilala nating mga kaanib ng Simbahang Iglesia ni Cristo, ang kanilang pananalita na maliban sa Simbahang Iglesia ni Cristo, ay walang kaligtasan. At hindi na bago para sa ating pandinig ang ganyang pangangaral. Lalo na dito sa bansang Pilipinas. Sa dahilan na hindi naman ginawang sekreto yung aral ng Iglesia ni Cristo patungkol sa kanilang paniniwala sa kaligtasan. Subalit, gaano po ba katotoo ang kanilang paniniwala na sila lamang ang maliligtas? Ang pangangaral ba na ito ay nagmula sa iglesia na nasa Biblia, na kinabibilangan ng mga apostol, o nagsimula lamang sa iglesia na nagsimula sa Pilipinas? Kung meron kang naging classmate, katrabaho, o kaibigan na Iglesia ni Cristo, siguradong narinig mo na rin ang tungkol sa kanilang paninindigan na umano'y sila lamang ang maliligtas. Yan ang pinakamadalas na mapakinggan natin na sinabi ng mga ministro at kaanib ng Iglesia ni Cristo.
Nasa Biblia po talaga. Nasa uh, loob ng Iglesia ni Cristo ang mailigtas.
Alam niyo po ba na ang pananalita nilang ito ay may napakasakit na katumbas, dahil ang pananalitang ito ay kasing bigat ng pagsasabing may impyerno tayo na nasa labas ng Iglesia ni Cristo. Sa oras na maririnig natin ang pahayag nilang ito, yan ay parang narinig na rin natin ang kanilang paghuhusga, na tayo ay hindi makakapasok sa kaharian ng Diyos kundi sila lang. Dahil wala itong pinagkaiba sa salitang hindi tayo maliligtas. Pag sinabi ng isang Iglesia ni Cristo na sila lamang ang magmamana sa kaligtasan, kasing bigat nito, yung pananalitang ikaw, hanggang sa kapungapuhan mo, kung hindi ka maging Iglesia ni Cristo, ay mapupunta sa impyerno. Nangangahulugan ito na kahit kaibigan ka pa ng isang kaanib ng Iglesia ni Cristo, o katrabaho, o kung kahit ano ka man sa buhay nila, kahit magulang ka pa o kapatid. Basta ang relihiyon mo ay hindi Iglesia ni Cristo, may impyerno ka. Medyo mabigat yung ganitong pananalita, pero proud na proud silang ituro at sabihin ito sa mga tao. Masaya na masaya nilang sasabihin na sigurado na ang kanilang kaligtasan. Para sa kanila, ang pagiging kaanib ng Simbahang Iglesia ni Cristo ay isa ng tagapagmana sa kayamanan ng Diyos sa langit.
Ngunit kung ito ay totoo para sa kanila, parang wala silang mga konsensya. Kahit na magulang nila, kapamilya, o kamag-anak nila ang makakarinig nito, na hindi kaanib ng Iglesia ni Cristo. Malakas ang loob pa rin nila na sasabihin sa'yo, na hindi ka maliligtas, o katumbas sa salitang may impyerno ka. Malibang na lang kung nasa Iglesia ni Cristo ka. At malinaw na hindi ito isang babala, kundi ito ay isang banta sa kaligtasan ng iba. Kaya sa oras na ang mga inosenteng Katoliko ang nakakarinig ng ganitong mga aral, tiyak na hindi po makakatulog, hanggang maging kaanib na sila, dahil sa kanilang takot na maimpirno. Subalit, yung paniniwala, na ang Iglesia ni Cristo lamang ang maliligtas, ito ay hindi kailanman napatunayan ng kahit sino mang mga ministro at kaanib nila. Dahil hanggang ngayon, wala pang kahit isa sa mga kaanib ng Iglesia ni Cristo na nakabalik mula sa kabilang buhay, upang sabihin na totoong sila lang ang makakapasok sa kaharian ng Diyos. Malinaw na ang lahat ng mga miyembro ng Iglesia ni Cristo, dahil sa ganitong katuruan, ay nalinlang lamang ng mga ministro nila na nagtuturo ng salungat sa Biblia. Dahil mula sa aklat ng Genesis hanggang sa aklat ng Pahayag, wala tayong mababasa na ang Iglesia ni Cristo lang ang nagmamay-ari ng kaharian ng Diyos. Bagkus, ang kanyang kaharian ay para din sa mga taong nasa labas ng kanyang iglesia.
Sorry to offend dun sa mga Iglesia ni Cristo, pero meron kasi kung nababasa sa Biblia, sa labas ng iglesia, Diyos ang humahatol. Nakasulat yun eh. Nasa Korinto yun. Sa labas ng iglesia, Diyos ang humahatol. Yung hatulan mo, yung mga nasa loob ng iglesia mo. Diba? Pero pag nasa labas ng iglesia, wala kang hatol dun kasi Diyos nga humahatol dun eh. Yun ang nakasulat sa Biblia. Iglesia ni Cristo, ano? Pero maliban na lang, siguro kiniklaim ninyo kayo lang maliligtas, diba? Pero may mga ganong klaseng religion eh. Sila lang daw maliligtas. Eh kung nasa Pilipinas ka nakabase, eh, ang labas nun, pag akyat sa langit, eh puro kayo Pilipino ron. <laughs>
Kaya hindi dapat matakot. Unang-una, mali ang pangangaral ng kanilang mga ministro, na may kinalaman sa pangalan ng tunay na iglesia. Kung napapansin po natin, ang pangalang ito ay inirehistro sa pamahalaan noong nineteen fourteen. At syempre, sa pangalang Iglesia ni Cristo. Pero hindi po ba kayo nagtataka, na kung ang Iglesia ni Cristo na tatag ng Panginoong Hesus lang ang maliligtas? Hindi ba naging taliwas ito sa sinasabi ng Biblia, dahil ang tinutukoy nilang maliligtas ay yung iglesia na nasa Biblia? Kaya tiyak na hindi ito tumutukoy sa iglesia na inirehistro noong nineteen fourteen sa Pilipinas. Di po ba na ang tunay na Iglesia ni Cristo ay ang nabanggit sa Biblia? Kaya ibig sabihin, pag bumabanggit ang Biblia ng katagang Iglesia ni Cristo, Malinaw na hindi yung isang libo siyam na raan at labing apat na inirehistro lang sa Pilipinas ang tinutukoy. Ang tinutukoy ay yung iglesia na unang pinamahalaan ni Kristo at ng mga apostol. Hindi yung pinamahalaan ng pamilyang Manalo na umano ay itinayo sa Pilipinas, bilang karugtong ng pagbabalik sa natalikod na iglesia, na nalipol noong unang siglo, dahil sa pang-uusig. Ibig sabihin, kahit Iglesia ni Cristo pala ang kinabibilangan mo, pero hindi naman pala yun yung Iglesia ni Cristo na nasa Biblia. Hindi ka totoong maliligtas, dahil ang pangako na ililigtas ay para sa iglesia na nasa Biblia. May mga talata sa Biblia na binanggit ang pangalang Iglesia ni Cristo, sa Aklat ng Roma Kapitulo labing-sais versikulo labing-sais, at Aklat ng Mga Gawa Kapitulo twenty versikulo twenty-eight. Ang mga talatang ito ay madalas nilang ginagamit upang patunayan ang pangalan ng kanilang simbahan. At sa ganun, madaling sabihin na ang kanilang iglesia ay mababasa sa Biblia. Subalit, matagal nang nakasulat sa Biblia ang mga talatang yun. At halatang ginamit lamang ang mga ito upang gawing patunay ng kanilang iglesia. Kapatid, mag-isip ka lang ng maayos, gamitin niyo ang kaalaman na nasa utak niyo, at pagsamantalahin ang pagkakataon upang gamitin ang kalayaan sa pagsaliksik. Kunti lamang po ang halaga ng isang cellphone, kung ito ay ikukumpara natin sa kaligtasan. Sa pamamagitan ng matinong pagsasaliksik, madali mong mabisto yung maling aral ng Iglesia ni Cristo. At kung tama yung aral nila, na sila lang ang maliligtas, dapat yung Iglesia ni Cristo na kinabibilangan nila, hindi nag-uumpisa noong nineteen fourteen, kundi noong unang siglo pa sana, na nagmumula sa Jerusalem. May dalawang iglesia po na binabanggit natin dito. Ang una, yung Iglesia ni Cristo, na nasa Biblia, na si Kristo ang nagtatag, at si Kristo mismo ang unang namamahala nito at ang mga apostol. Nakalipas na po ang maraming siglo, na umiral at lumago ang nauunang simbahan. Samantalang yung Iglesia ni Cristo, na nagpapakilala ngayon, na sila lang ang maliligtas, ay nagsimula lamang noong nineteen fourteen. Ibig sabihin, pag sinabi ng isang miyembro ng Iglesia ni Cristo, na sila lang ang maliligtas, ang tanong mo agad ay ganito. Ang alin na iglesia, yun bang mababasa sa Biblia o yung nasa Pilipinas lang? Kaya mga inosente lang ang malilinlang sa itinuturo ng mga ministro ng Iglesia ni Cristo. Sapagkat mismong aral nila ang magpapatunay na hindi sila pasado, at hindi na ayon sa pangangaral ng iglesia na nasa Biblia. Ikalawang katunayan na mali yung aral nila ay ang patungkol sa pagpipilit nila sa paggamit ng pangalang Iglesia ni Cristo. Pansinin po ninyo, madalas nilang sinasabi na ang Iglesia ni Cristo nineteen fourteen, ito daw yung iglesia na nasa Biblia.
Malinaw, na doon sa Biblia na pinagbaklad ng Katoliko, kinuha ni Felix Manalo ang pangalan na Iglesia ni Cristo, upang magbigay tibay sa kanyang itinatag na sekta, sa Punta Santa Ana, Manila. Samantalang ang simbahan, na nais nilang aangkinin, ay itinatag noon pang tatlumpu't tatlong anyo sa bayan ng Jerusalem, na nagtagumpay laban sa imperyo ng sinaunang Roma. Subalit, sa kanyang panahon, ay sinamantala ni Felix Manalo, sa pamamagitan ng paggamit ng pangalang Iglesia ni Cristo, mula sa Biblia. Dahil alam niya na siguradong paniniwalaan ito ng mga tao noon. Dahil sa panahon noong nineteen fourteen, hindi mabilang ang mga taong inosente sa Biblia, at maraming uhaw sa salita ng Diyos. Kaya, ang nangyayari ngayon, kung ang iyong simbahan ay tinawag na Jesus is Lord, o Miracle Crusade. Basta hindi ka kaanib sa simbahan na may pangalang Iglesia ni Cristo, ikaw ay nabibilang umano sa huwad na simbahan. Kaya kung ikaw ay saksi ni Jehovah, o Iglesia ng Diyos, lalo na kung ikaw ay Katoliko, ayon sa kanila, kandidato ka sa apoy ng impyerno. At ang mga kaanib nila, parang hindi mapakali, sa tuwing nababasa nila ang pangalang Iglesia ni Cristo sa Biblia. Naisip nila kaagad, na sila ang tunay na Iglesia ni Cristo, dahil sa kanilang pangalan. Saan po ba mababasa sa Biblia, na sinabi ng Panginoong Hesus, na sa pangalang Iglesia ni Cristo lamang mapatunayan ang tunay na simbahan? Yan po ay hindi sinabi ni Kristo, kundi yan ay malinaw, na nanggagaling lamang sa pangangaral ng Iglesia ni Cristo sa Pilipinas. Kung may Iglesia ni Cristo man na tunay, yan po ay walang iba, kundi ang iglesia na nasa Biblia, na dumating sa Roma. Dahil ang simbahan na yun, ay mahal ng Panginoong Diyos, na mababasa natin sa Aklat ng Roma Kapitulo uno versikulo siyete. Ito ang sinabi, sa inyong lahat na nasa Roma, mga minamahal ng Diyos at tinawag na maging banal. Sumainyo nawa ang pagpapala at kapayapaang mula sa Diyos na ating Ama, at mula sa Panginoong Hesu Kristo. Naku po, hindi pala ang Iglesia nineteen fourteen, ang sinabihan ng Diyos na mahal niya. Yun palang iglesia na nakarating sa Roma ayon kay Apostol Pablo. Makikita natin, na harap-harapan po, ang pagtuturo na ito, ng sektang Iglesia ni Cristo, sa kanilang mga kaanib na hindi na nagsasaliksik pa, at nakontento na sa pangangaral ni Felix Manalo. Ang pangalang Iglesia ni Cristo, ay lahat ng araw ng Huwebes at Linggo, ay pinapaalaala ng mga ministro sa kanila na ito ay tunay dahil mababasa sa Biblia.
May nababasa akong isang libro, na pinamagatang, Si Kristo ang Nagtayo ng Iglesia sa Pilipinas, na isinulat ng isang nagngangalang Irvin Almedina. Nagsasabi, na kailan may hindi itinuro ni Felix Manalo, na siya ay nagtatag ng Iglesia ni Cristo, sa Pilipinas noong nineteen fourteen. Bagkus, naninindigan siya na ito ay itinatag ni Kristo. Ngunit nang tinanong sila, kung sa anong dahilan na ito ay itinatag ni Kristo, sa Pilipinas, ang sagot nila, ay dahil daw sa hula mula sa Biblia. Nako naman po, ayon sa hula na sinabi sa aklat ng Juan Kapitulo ten versikulo labing-sais, na sinabi ni Kristo, "At mayroon akong ibang mga tupa, na hindi sa kulungang ito, sila'y kailangan din namang dalhin ko. At kanilang maririnig ang aking tinig, at sila'y magiging isang kawan, at magkakaroon ng isang pastor." Sigurado po ba kayo na ang Iglesia ni Cristo sa nineteen fourteen, ay ang katuparan ng mga hula, na sinabi ng Panginoong Hesus? Ay naku po, kung totoong kayo ang katuparan ng mga tupa sa labas na nabanggit sa talata. Ibig sabihin, mali pala ang inaakala ninyo, na ang unang iglesia ay nawawala at nalipol lahat. Dahil sino pa ang tatawagan ng Diyos na kanyang mga tupa sa labas, kung totoong naubos na, at nawala na ang mga tupa sa loob? Kaya malinaw, nagawa-gawa lamang ng mga ministro, ang mga pagpapatunay ng Iglesia ni Cristo, na ang iglesia na nasa Biblia, ay nalipol at nawawala na. Sa katunayan, sila lang ang nag-imbento niyan, na mababasa sa kanilang Pasugo Magazine, noong Enero taong isang libo siyam na raan at animnapu't apat, pahina dalawa, ito ang sinabi. Ang iglesia na itinayo ni Kristo noong unang siglo sa Jerusalem, ay ang Iglesia Katolika. Ngunit ito ay natalikod, kaya walang natirang tupa si Kristo sa unang siglo. Nalipol na lahat. Sa kabuuan, maraming pangalan ng iglesia na nakasulat sa Biblia, at ang iba't ibang pangalan, ay nagpapahiwatig lamang ng iba't ibang aspeto ng iglesia. Ngunit, lahat sila, ay tumutukoy sa iisang katawan ng mga mananampalataya, na pinagsama-sama sa pangalan ni Kristo. Ang pagkakaiba sa mga pangalan, ay hindi dapat maging dahilan ng pagkakahati-hati, kundi isang paalala sa pagkakaisa sa ilalim ng iisang Panginoon. Sana po kahit kunti may napulot tayong aral sa video na ito. Ito po si Kuya Tem, ang inyong lingkod sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Maraming salamat po sa inyong panunood.